Hello mga Jai, samahan niyo nga kami for today's video. Friday nga pala ngayon at naisipan ko nga pumunta sa Hilversum. Medyo may kalayuan nga ito mula sa amin, mga Jai, kaya kailangan nga natin gumamit ng bus dahil wala naman direct na tren mula dito going to Hilversum, mga Jai. Kung kailangan ko naman gumamit ng tren, eh may mga Jai, kailangan ko pa umikot ang Brooklyn to Utrecht o Chipa. So nandito na nga tayo sa Hilversum, mga Jai. As you can see nga, hindi nga maganda ang panahon. Medyo may kalamigan nga, makulimlim at mafog, mga Jai. At sa aming nga paglalakad, mga Jai, eh, nakakita nga ako ng talong na haba. Oh, di ba? Kasi yung karaniwan na tinitinda dito sa mga grocery, yung mga bilog na malalaki, mga Jai. Hindi ko type yon. Although same lang naman ang lasa, mga Jai. Pero para sa akin, parang ang hirap niya lutuin ba. <laughs> So gusto ko nga magtorta, mga Jai. Gusto ko talaga itorta yon yung mga talong. Kaso nga lang, yung mga karaniwang talong dito, mga Jai, is malalaki na matataba. <laughs> Gusto ko yung payat na mahaba, mga Jai. So, yun nga yung gusto ko. So, marami nga ako nakita dito, meron pang okra. So, ang mahal nga nun, mga Jai, mga 350 pala yung isang pack ng talong o tipa. Alang-alang sa talong. So, after nga nun, mga Jai, ay dinala ko nga dito sa Kidsland ito si Sarah para maglaro dahil yung last time namin pumunta dito, mga Jai, ay may dalawang token akong natira. Dinala ko nga yun ngayon kasi sabi ko ay maglalaro nga kami, mga Jai. Sobrang mahal nga ng token dito, mga Jai. Siguro sa €5 ay may 8 pieces of token ka na, mga Jai. O di ba napakamahal? Ang laki ng kinikita nila. Pero alam niyo, 1 minute lang yan, mga Jai. O di ba? Alang-alang sa kaligayahan ng anak. So after nga nun ay mga Jai, ay dumiretso na nga kami dito sa paborito kong pamilihan, mga Jai. Walang iba kundi ang Primark. <laughs> So ito Primark time ay sobrang quality na, mura pa, <laughs> di ba? So yung mga ano dito, mga day, mga gamit, tsaka may mga gamit sa kusina, gamit sa kwarto, tsaka sa sala, mga damit ng bata. Maganda mamili talaga dito ga. O, di ba yung anak ko, tignan mo, inirampa talaga, mga jay. O, di ba kakapanood niya ng Keteki. <laughs> Kilala niyo ba si Keteki? Yan, no? Kakapanood niya. Gusto niya maging kagaya ni Keteki. So, ayan mga day, no? Sinukat-sukat niya yung salamin, mga day. O, hinubad niya talaga yung larsa niya, yung buta niya, mga jay. Para maglakad na nakamedyas lang. So, hinayaan ko ng bata para wala tayo drama. So, ayan mga jay, no? Siya na rin ang pinagbukas ko ng elevator, no? Kasi mga day, magbabayad na tayo dahil hindi nga tayo pwede magtagal dahil anong oras na, anong ano, <laughs> kasi hinahabol nga rin natin yung oras ng bus dahil minsan lang at bihira nga dumaan yung bus papunta nga sa amin. Kaya kailangan talaga natin bilisan, mga jay. So, syempre, nagutom ang mga person. Syempre, kailangan muna may laman ang tiyan natin. Although kumain naman kami ni Sarah bago kami umalis, pero maaga kasi kami kumain, mga jay. Kasi nga 1 hour yung biyahe namin mula sa amin papunta dito, mga jay. O, di ba ang haba ng aming biniyahe.
So, yun, in-order ko lang, day, ay chicken lang. Nagulat ako, ang dami. Ang dami pala ng ano, <laughs> tawag dito, ng combo niya. Hindi ko alam, mga jay, no? Worth it yung binayad namin. Mura lang naman, mga jay. Pero hindi rin namin naubos yan ni Sarah. Pinabalot ko rin, mga jay. Dahil nakailan ng fries kami kasi bawal nga sa akin ng fries. So, kumagat lang ako doon sa shawarma. Ito talagang chicken ang pwedeng pwede talaga sa akin. Yan talaga yung tinira ko na <laughs> tinira, mga jay. So, masarap naman siya. Pero yun nga, mga jay, mabilis ako na ano, nabusog, mga day. So, may konting salad. So, yun na lang ang pinalaman ko talaga sa chicken, day. So, worth it talaga <laughs> siya, no? So, yung sayang nga lang yung mga fries, no? Hindi masyado namin nakain ni Sarah kasi hindi naman kami mahilig sa fries. So, si Sarah, konti-konti lang yung kumain, no? Yung chicken lang talaga tinira. <laughs> Tinira natin yung dyan, mga jay. So far, so good naman siya. Medyo may kamahalan. Pero yun nga, worth it naman, mga jay. So, okay na rin, no? Dahil busog naman tayo. So, after namin kumain, mga day, knock out ang bata, <laughs> o, diba? So, pagtingin ko nga doon sa aming bus, mga day, may 20 minutes pa tayo natitira. So, kailangan namin maghintay ng 20 minutes. Pero okay na maghintay kaysa kulangan tayo sa oras, di ba? Mamaya maghabol tayo ng bus. Naku. Kasi yung susunod na bus ay isang oras kami kailangan maghintay, mga jay. So, ito talaga yung hinabol namin. So, sabi ko, wala pa naman laman yung aking card, no? Sa card bus ko na ginagamit ko rin sa train, mga jay. So, ito yung kung saan ka pwede mag-load, no? Loloadan mo na lang siya dito, gamit ang card mo, pwede naman ang mga barya-barya, mga day, kung may barya ka. Since wala akong barya, so gamit ko na lang yung card ko, no? Visa man yan or credit man yan, pwede naman dito gamitin, mga jay, no? So, it's up to you kung magkano yung gusto mong i-load. So, madali lang naman yan at tap-tap lang yan, no? So, pagka-uwi ko nga, day, syempre, mag-unbox tayo ng mga pinamili natin, mga jay. So, ayan yan. Bumili lang ako ng mga ilang gamit. Dito naman, mga jay, hindi naman na, actually, marami naman nagbibigay talaga kapag alam nilang manganganak ka, mga jay. Yung mga family, mga friends, yung magbibigay yan sa iyo, no? Kaya ako, hindi ako masyado namili kasi marami pa naman talagang damit ang si Sarah na pinagliitan na pwedeng magamit talaga ng aking anak. So, binilhan ko na rin ng damit si Sarah kasi mag-birthday yan in 2 months, mga jay. At in 2 months, hindi na ako makakagala na dahil nanganak na siguro ako nun, mga jay. Kaya binilhan ko na rin talaga ngayon ang Sarah na pwede niya maisuot sa kanyang kaarawan. So, ayan, mga jay, syempre, nasira yung <laughs> aming ano, no, cover ng aming kama. So, kailangan namin palitan. Hindi ko na ipakita. Brand man yan, mga jay, oy. So, syempre, panty, bumili rin ako. Pero special, you know, twinning sila ng kanyang sister, Oga, oy. So, nakakatuwa kasi nakakabili na ako ng mga ganitong bagay para sa aking anak, no? Hindi na yung pangsarili ba? Ganun pala talaga kapag nanay ka na, naiiba na ang mga mindset mo ba? So, yun lamang, mga jay. Salamat sa inyong panonood. Tay tay.